Ah, ano na ang status ngayon ng ano mo, ng permit mo para diyan sa iyong ah, paresan?
Hmm.
At meron siyang bagong produkto, Mamu. Ano yung produ- ano pangalan ng produkto mo?
Wow.
Ay, meron na akong Diwata Mini Mart lang.
Tapos ano pangalan ng chicken?
<laughs> Ano? Chicken Joy, ah, Pares Bulalo, meron akong ah, Overload Pares.
Ano, Chicken Joy?
Siken.
Ha?
Siken Joy.
Nag-permit ko.
Di ba?
Opo.
Diwata, ano spelling ng chicken mo? Siken.
Chicken, si at saka kin lang. Kasi syempre sariling version ko yan, kailangan hindi ko siya ginaya. Kaya ginawa kong chicken.
Siken Joy.
Ano, as, as in, T S I K E N?
Hindi, C.
Si Siken?
Oo.
C as in Christine dash
Opo.
<laughs> Siken.
Ken.
Siken.
Uh, yeah.
Chicken Joy.
Kailangan matikman ko yan, Diwata. Natatawa na ako dito, pero gusto ko siya matikman.
Yan ang isa sa mga bestseller niya ngayon. Siken. Siken Joy.
Pwede naman, Ma'am Tintin, oo, padalang kita dyan kung gusto mo. <laughs>
<laughs> Ang bait mo talaga. Wala akong masabi.
Oo. So malapit na ano ma- maayos yung permit para permanente ka na makapag
Oo. Oo.
Ah, yung permit ko, Sir Julius, ano naman na, inaayos ko naman na.
ano. Hmm. Oo.
May hinintay na lang din ako matapos para maipasa ko na lahat ng papers para mapormal na po yung permit ko. So, on process naman na po sa ngayon. Hopefully na maayos ko na din lahat.
Okay.
Oo. At eh, may tanong pa pala ako, Diwata, kasi dumaan sa feed ko na may iba, alam mo naman, uh, basher ay basher, pero sagutin mo na rin na, uh, Diwata, tungkol daw sa
Hmm.
Opo.
preparation ng pagkain mo. May ibang nagpo-post daw na hindi raw malinis, ganyan. So sagutin mo na rin yon.
Ay, I beg to disagree.
Hindi, te, pa, pa, pasagutin
Well, alam mo,
Ah, sige.
natin si Diwata.
Mm, sige.
Oh.
Madam, Madam Tintin, lahat po ng preparation namin, malinis po.
Oo.
Sa basher na yan, alam mo kung anong marumi yung ugali niya, dapat linis. Kasi nakikita naman nila kung paano.
Oo, open kitchen naman, ay open kitchen.
Hindi, nakita ko kanina.
Kaya one hundred percent na.
Nakita ko.
So, ayan, oh, nakita.
Ay, ay, ay.
Si Julius mismo nakakita.
Na-witness ko eh.
Paano? Paano pine-prepare yung food, papo?
We, ano nga eh, ah, talagang ah, mainit na mainit yung mga pagkain.
Oh, so, mainit yung mantika.
Oo, yung mantika, tapos ah, ano, maganda yung sistema ni Diwata, meron siya mga ano eh, kumbaga, anong tawag mo ron, yung station station?
So, patay ang ano, mikrobyo. Paano, paano?
Station, station, opo.
Ayun, may food station.
Systematic po lahat.
Oo, station station kasi nga napakadaming tao, as in super daming tao.
Assembly. May assembly station. Yeah.
Ah, mga, libo yan sa isang araw, di ba? Kasi overnight kayo eh, twenty-four hours kayo eh.
Opo, opo,
Oo.
Oh, ganun.
opo.
So ang dami na ngayon ng mga stations and then ang laki na ng kanyang ano, yung kanyang kitchen.
Yung nasasakupan na, ano, mga ilang square meters na to?
Ang laki ng kitchen niya. Ay, hindi ko maano, pero malaki yung kitchen.
<laughs>
Panoorin niyo sa vlog ko.